Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October sixteen, twenty twenty-three, Lunes ng ikadalawamput walong linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma, chapter one, verses one to seven. Mula kay Pablo na alipin ni Kristo Jesus, tinawag upang maging apostol at hinirang upang mangaral ng mabuting balita ng Diyos. Sa inyong lahat na minamahal ng Diyos na nang nangariyan sa Roma, na tinawag upang maging mga banal. Sumainyo nawa ang pagpapala at kapayapaan mula sa Diyos na ating Ama at sa Panginoong Hesukristo. Ang mabuting balitang ito na ipinangako niya noon pang una sa pamamagitan ng mga propeta at nasasaad sa mga banal na kasulatan ay tungkol sa kanyang anak, ang ating Panginoong Hesukristo. Sa kanyang pagiging tao, siya'y ipinanganak mula sa lipi ni David at sa likas na kabanalan ng kanyang espiritu. Ipinahayag siyang anak ng Diyos sa pamamagitan ng makapangyarihang gawa, ang kanyang muling pagkabuhay. Sa pamamagitan niya, tinanggap namin sa Diyos ang kaloob na maging apostol upang ang lahat ng bansa ay akayin sa pananampalataya at pagsunod sa Kanya. Kabilang din kayo sa mga tinawag na maging tagasunod ni Hesukristo. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo ng Lunes at ngayon po ay sinisimulan natin na basahin at pagnilayan ang sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma. So, ang layunin ng sulat ni Pablo sa mga taga-Roma ay ihanda sana, no, ang daan para sa pagdalaw na binalak gawin ni Pablo sa iglesia roon. No? Kasi nga dito ay hinuli na si, si San Pablo at nakulong, no, doon po sa uh, bayan ng Roma. Balak niyang maglingkod ng kaunting panahon sa mga Kristiyano roon. Pagkatapos, sa tulong nila ay pupunta siya sa Espanya. Sa kanyang sulat, ipinaliwanag o pinaliliwanag ni Pablo ang kanyang pagkaunawa sa pananampalataya at ang praktikal na kaugnayan nito sa buhay ng mga Kristiyano. Nasa aklat na ito ang pinakabuod ng kanyang mensahe.
At matapos nga po na hatiin ang o batiin, no, ang mga kapatid ay sabihin at sabihin sila ay idinadalangin niya, inilahad na ni Pablo ang paksa ng kanyang liham. Inihahayag nito na ang pagpapawalang sala ng Diyos sa mga tao ay nagsisimula sa pananampalataya at nagiging ganap sa pamamagitan ng pananampalataya. So, nawa, no? Uh, ito nga po yung paalala sa atin. Talagang ito yung basic, no, na uh, basic foundation. Basic pero pinaka-importante po, no, sa pagpapawala ng sala. Yan ay ang ating faith o pananampalataya. Kasi uh, syempre hindi po applicable yung pagpapatawad na ibibigay sa isang taong hindi naman naniniwala na siya ay patatawarin o kayang patawarin. Uh, yun nawa yung ating din mapagnilayan sa puntong ito ng ating buhay na marami sa atin nahihiyang uh, humingi ng tawad, nahihiyang lumapit sa Diyos sa pag-aakala at pag-entertain, no, na, ng ating iniisip na napakalaki na ng ating kasalanan, hindi hindi na tayo mapapatawad, at habang uh, iniisip natin ito, lalo tayong napapalayo at lumalayo sa Diyos. Eh dito nga po, no, i- gusto tayong tulungan, no, at sa mga susunod pang mga bahagi, at gusto tayong tulungan na ang pagpapawalang sala ay para sa lahat. No? Uh, sa kontekstong ito, ay Hudyo ka man o hindi, ang pagpapatawad ay sinasabing para sa lahat. Lalo tigit yung mga, yung sinasabi ko ulit, no, yung may pananampalataya, yung faith. No? Ito yung magtutulak sa iyo na para lumapit, magkaroon ka ng lakas ng loob na mag-sorry, uh, at sa pag-sorry mo ay sinisikap na baguhin at ituwid yung mga pagkakamali na nagawa natin laban sa Diyos. Huwag sana natin isipin, no, na walang kapatawaran ang ating nagawa dahil uh, wala ding hindi kayang patawarin ang Diyos matapos na siya po ay ipako sa krus, mamatay at muling mabuhay. So wala nang kapangyarihan sa mundong ito ang makakapigil pa para igawad ang pagpapatawad sa taong nagsisisi, taglay ang pananampalataya sa kanyang puso. Ayan, isang tanong, no? Uh, kailan ka ba huling nakapagkumpisal? Kailan ka ba huling uh, lumapit sa, sa sakramento ng kumpisal at humingi ng tawad sa Diyos? So, Muli po, paalala sa atin, walang anumang bigat o laki ng kasalanan na hindi kayang patawarin ng Diyos, lalo, lalo na kung ikaw ay lumalapit, taglay ang pananampalataya sa Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.